Hello mga Mima! So yan, good morning. Ito nga pala yung niluto naming spaghetti para sa darating na family day namin. Sorry sa aking boses dahil kagigising ko lang ngayon tapos nag-voice over na agad ako. So ayan, nagpre-prepare na nga kami para sa aming family day. Late upload na nga pala to kasi kahapon yung family day namin. Tapos yung biyenan naman ni Ma'am Jane ang magluluto ng pansit tsaka ng chicken. Salamat nga po pala sa mga nagbigay ng chicken, ng pansit, tsaka nung lobo. Sobrang dami, ang dami nating pagkain. Tapos ito na nga pala yung ibang mami, sinet up na nga pala nila yung nasa likod, yung sa may court, yan yung table at tsaka yung chairs para naman maayos na pagdating nung iba. Ayan, bago kami umuwi, pinak muna namin yung spaghetti para naman wala nang gagawin. Tapos ito na nga yung pagpunta namin, si Ysai tinutopak, ayaw niyang pumunta dito. And ayan na nga, nakaset up na nga at may mga magulang na rin at saka may mga kids na nandyan na. So parang kami ata yung late. Ay hindi, may mas late pa pala. Doon nga pala kami sa bahay nila siya nagluto ng spaghetti kasama si Ate Morita. So ito na nga, nag-i-start na ngang magdasal si Jenny Rose.
Kami, Lord, sa celebration namin ngayon ng Family Day, Panginoon. Gabayan mo at ingatan, Lord, ang mga bata, Panginoon, at pagpapayag at kagalakan ang dalangin namin ngayong hapong ito sa aming pag-celebrate, Panginoon, ng Family Day. Salamat sa bawat isa na naririto, Panginoon. Pagpalain mo ang bawat isa at ingatan, Lord God. Salamat po. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
After nga namin magdasal, ayan, nag-lead na nga pala si Maureen para sa Lupang Hinirang na aming kakantahin. So ayan, bali okay na nga. Medyo bantay ako kay Ysai kasi sobrang kulit. Pero may mga nagsasalita niyan sa harap. Pero nakapokus kasi ako kay Ysai dahil nga makulit siya. Tapos takbo ng takbo baka madapa. So eto na nga, magpa-perform na nga ang mga kids para sa kanilang special number. Tapos ito pa nga, meron pa nga silang isang special number pero si Ysai wala na, hindi na dyan kasali kasi nga andun siya sa may likod, nagmumukmok, umiiyak, nagtatrantums.
So ayan, si Ysai kumakain na siya ng hotdog na may marshmallow. So halata namang umiiyak siya. Pero ayan, buti naging okay-okay na. Buti na lang nilapitan siya ni Maureen kasi kung hindi baka mawala ulit yan sa mood.
Hi. Hi.
Hello. So ito na nga, magbibigayan na nga ng foods. Ayan nga pala lahat ng foods namin. Yung puto kutsinta, pansit, tapos chicken, tsaka spaghetti. At tsaka may sandwich pa dyan. Tapos meron din pala tayong juice na nandun sa dulo, nandun sa kulay blue lagayan. Siyempre kailangan natin ng panulak. Yung nagsasandok pala ng food na nakakulay pula, siya pala yung aming presidente, siya si Monet. So ayan, nakaupo na nga yung iba at kumakain na nga rin at nabigyan na rin sila ng mga foods. So ayan, e-epal muna ako sa camera para naman makita nyo ako. Charis.
Anak, look, mama. Happy? Play ka mamaya, tsaka mag-dance ka ba?
So ayan, kumakain na nga sila. Yung lamesa dinala ko na dyan sa may likod kasi nga wala kaming lamesa. Tapos dapat sasayaw kami dyan ni Ysai, kaso nga lang si Ysai tinopak. Kaya ayun, hindi na kami sumayaw.
Ayan nga pala si Ma'am Jane na nakakulay violet, nagdi-distribute siya ng tinapay kasi nga nakalimutan ipamigay kanina. So ayan, binibigay niya yung mga tinapay sa mga kids. And ayun, meron silang pa-school supplies galing kay Mayor Ombe. Thank you po. Ayan, may bago na namang notebook, papel, tsaka lapis, and crayons, tsaka pandikit si Ysai, at tsaka yung ibang kids kasi nga binigay ni Mayor Ombe para sa kanila. Sinabay na nga rin pala dyan yung loot bags na pag-giveaway ni Shea at tsaka ni Monet sa mga kids. Eto na, malapit na nga matapos ang aming program. Salamat sa mga parents na nag-effort, sa mga nag-asikaso sa court, sa lahat, sa mga nagbigay ng chicken, ng pansit, tapos ng lobo. Ayun, sa effort, syempre sa lahat ng parents na nagtulong-tulong at nag-contribute din para sa ating family day. At ayan, naging successful naman and happy naman yung mga kids. Sobrang thank you po sa inyo.
Ysai, tingin!
And also, thank you kay Monet tsaka kay She kasi meron silang pag-giveaway para sa mga kids. Yung mga naka-loot bags na may kasamang chocolate tsaka meron biscuit. Tapos kay Althea na nagbigay ng chicken, kay Ate Alicia na nagbigay ng pansit bihon, tapos kay Ate Stella na nagbigay ng balloon. Sobrang thank you po. And dito ko na tatapusin itong video na to. Salamat sa mga nanood. And please like and subscribe and see you on my next vlog. Thank you. Thank you din, ma'am, sa effort. And ayun po.